Ito po pagpapakita ng mga nasayang na pondo ng pamahalaang panlalawigan. Kinonstruct at walang nag-bother na ito ay gamitin. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano yung mga inaiwang problema sa atin. Para naiintindihan po ng mamamayan, nauunawaan po ninyo na maraming challenges, no? So, yan yung isa na mga, isa lang po ito sa marami na dinatnan natin na problematic na ginamitan po ng pondo ng pamahalaang panlalawigan. Hindi properly planned, hindi properly coordinated. So, nasasayang yung pondo ng pamahalaan and supposed to be sana may mga nakakagamit nito.